Daming isda. Arwana. Doon.
Hello mga idol, for today's video ay nandito nga pala tayo sa Cartimar, Pasay City. So dito po yung mga bilihan ng mga pet. Kung gusto nyo po mag-alaga ng mga aso, kung ano-ano po, dito nyo po mabibili. So nandito pala kami mga idol ay para tumingin ng mga isda. Kasi mga kasama ko yung videographer ko at yung isang kasama ko ay mahilig sila mag-alaga ng isda. So balak nilang bumili ng aquarium or isda or something kung ano yung mabibili nila dito. So sinama ko sila dito para makita nila yung iba't ibang klase ng isda. So ayan, dito po lahat ng bilihan ng mga pet sa mga gusto ma sa mga mahilig po mag-alaga ng mga hayop. So nandito po lahat yon. So dito at napakamura ng mga tinitinda nila dito guys. Kasi sa ibang lugar mga idol ay dito sila kumukuha ng mga maramihan tapos tinitinda nila sa ibang lugar. Kasi dito talaga makakabili ka ng wholesale na ano mga idol na example, bibili, bibili ka ng mga ibon, ayan, maramihan na ibon tapos ibebenta mo sa inyong lugar ay napakamahal na. So sa mga gustong bumili ng mga pet, yung mga mahilig mag-alaga ng kung ano-ano, dito nyo lang po yan mabibili sa Cartimar, Pasay City. So yan, dito lang kayo pumunta. So ito na nga no, at nag naglalakad-lakad na kami. So may hinahanap kasi kami yung bilihan ng mga aquarium at yung area ng bilihan ng mga isda. So dito, itong dinaanan natin guys, dito nyo mabibili yung mga gamit aquarium, kulungan ng ibon, yan dyan. Tapos dito sa side, yan, dito tayo sa side na to pupunta. Dito po kasi yung area ng mga isda. Yan, sa mga mahilig mag-alaga ng mga isda dyan, sundan nyo lang itong video na to at para makakuha kayo ng idea kasi ipapakita natin yung iba't ibang uri ng isda dito. So abangan nyo po. So ayan na nga, ito yung itong area na to, itong pahabang area na to hanggang doon sa pinakadulo niyan ay mga nag-iisda dito guys. So aquarium, dito rin kayo makakabili ng murang aquarium. So ito na nga yung aquarium guys. So titingin kami dito kung magkano yung aquarium kasi gusto nga nilang bumili ng aquarium. Itong dalawang kasama ko. So dito rin yung mga bilihan ng mga betta fish. Ayan guys. Hindi ko rin hilig kasi nga mag-alaga ng isda mga idol kasi sa totoo lang hindi ako marunong mag-alaga ng isda kasi masyado silang masilan. Ewan ko lang sa mga mahilig mag-alaga ng isda kasi sanay na sila. So kung saan ka talaga masaya, doon ka na lang mag-focus. Halimbawa gusto mag-alaga ng isda, focus mo lang yan.
Ayan. Ako gusto ko kasi hilig kong mag-alagaan ay ibon mga idol. Mga parakit ibon po, ayun. So ang daming, ang daming betta fish dito mga idol. So ayan na nga, ang daming isda. Ayun, ang laki ng koi. So tiningnan namin yan. Grabe. Ewan ko kung kinakain niyang koi na yan. Sobrang laki. Parang tilapia na. So ito, dito sa side na to, ito yung mga bilihan talaga ng mga iba't ibang uri ng isda. So mura lang ang isda dito mga idol. Sa mga gustong pumunta dito ay makakabili ka na ng twenty pesos na isda kapag pupunta kayo dito. Goldfish nila dito is mabibili mo ng twenty-five, yung pinakamaliit. So napakamura lang dito guys. Aquarium naman nila mga idol. Yung two liters po na aquarium is mabibili mo siya ng two fifty. three to five liters po na, two, na aquarium is mabibili mo ng three fifty. So ito one fifty yung betta fish na aquarium. So napakamura lang ng mga aquarium dito guys. Kapag gusto nyo talaga mag-alaga ng mga isda at kung gusto nyo bumili ng mga isda, dito lang po kayo makakabili sa Cartimar ng napakamurang mga isda at nagagandahang aquarium. Part ng aquarium guys, dito rin kayo makakabili ng mga coral, mga bato-bato, yung mga linalagay po sa aquarium. So ayan, dito lang po ito mga idol sa Cartimar, Pasay City. Sa mga hindi po nakakaalam kung paano mapuntahan to, kapag galing po kayo sa Rotonda, Pasay, ang sasakyan nyo lang po, sasakay kayo ng Paquiapo. So dadaan po yan sa may Cartimar, sa ilalim po ng L R T. So bababa kayo ng McDonald's sa Cartimar po. Tapat niyan ay McDonald's po ang bababaan nyo. Tapos tanong na lang kayo kung saan part dito ang bilihan ng mga pet. So ituturo kayo kaagad niyan kasi hindi kayo mawawala dito as in guys, kasi organize sila dito. Part ng ito, itong part na to ay bilihan po ng mga isda. Sa kabila po ay bilihan ng mga ibon, sa kabila naman po ay bilihan ng mga ng mga gamit ng mga gamit sa pag-aalaga, kung ano-ano. Tapos sa kabilang part ay mga cat, mga dog, yan. Sama-sama yan sila doon. So hindi kayo maliligaw dito guys kasi hindi naman tumalawak masyado. So sanayan lang talaga. So ito, ito na nga itong dalawang to, nag-iisip pa nga kung ano yung bibilhin talaga nilang aquarium, kung makakabili sila. So ito pinadala ko para itanong kung magkano. So pinatanong ko nga ito ay two fifty po talaga siya. Sabi ko nga ay dalawa ang bibilhin namin, kung papayag siya two hundred. So hindi po pumayag si ate na two hundred ang isa. Dalawa naman po yung bibilhin namin kasi gusto talaga nila bumili ng aquarium. Kaya so babalikan na lang namin yan mga lodi. So papasok kami sa loob at para tingnan ang iba't ibang uri ng isda. So ayan. So samahan nyo kami mga lodi. So yan na nga talaga siya man tong dalawa ay nag-iisip pa kung bibili ba talaga sila o hindi. So pinag-iisipan pa talaga nila. So ayan.
So, ayan na nga no. Tingnan natin kung <laughs> mabibili nila ito ngayon. So, isip-isip muna kami at papasok muna kami sa loob kung ano ba talaga ang mabibili namin dito sa Cartimar. Ayan. Dito yung mga bilihan ng isda. Grabe guys, napakamura ng mga isda dito kapag pumunta kayo dito sa mga mahilig mag-alaga talaga ng isda dyan. Lahat ng kailangan nyo sa pag-aalaga ng isda ay dito nyo po lahat yan mabibili. Ayan, may mga accessories sila, mga filter. Ang gaganda ng mga isda. Ang ganda nila pag masdan mga idol. Tanggal stress mo talaga kapag tiningnan mo itong mga isdang naglalanguyan. Ayan, ang ganda oh. Hindi ko alam kung anong pangalan ng isda na yan. Ito ang laki ng isda. Ayan, mga red fish. So ayan, ang ganda mga idol, grabe. Ayan oh. Kulay pula. Ito parang tilapia. So, ayan. Ewan ko lang kung kinakain yung mga yan, mga idol, or alaga lang talaga siya. Ito naman may pagi. Ito yung arwana. Ito yung pampaswerte sa bahay guys. Habang lumalaki ang swerte ka. Ito yung pagi guys. Oh. First time ko makakita ng pagi na isda. Yan, nabuhay. Ayun, kasama niya yung arwana. Ayan, arwana guys. Oh. Pampaswerte yan. Napakamahal niyan guys. Libo ang price natin yan dyan. Libo ang price. So ito yung mga goldfish. Red. So yan oh. So iikot muna kami guys. Samahan nyo kami mag-ikot dito mga lodi para alam nyo rin po. Para malaman nyo rin po yung mga iba't ibang uri ng isda. Yan oh. Daming isda, arwana. Yung pinakamahal na isda dito talaga guys, arwana. Kasi yan talaga pang Chinese. Ano yung parang dragon kasi yan. Habang lumalaki yan guys, siswertehin kasi kayo. So yan, may mga coral, iba't ibang uri ng isda. Ayan oh. May mga tubig alat din yan dito guys. So ayan oh. Tubig alat na isda. Ayan si Nemo oh. Ayan. Ayan, tubig alat yan guys, yung laman yan. Tubig, ayan oh. Ang dami, ang ganda guys. So parang plastic siya pag tiningnan mo siya oh. First time ko rin makakita ng ganyang isda. Kaso masiselan yan sila guys. Ang tubig dapat yan ay maalat na tubig. Ayan, ang ganda ng kulay. Pag tiningnan mo silang malapitan, para silang plastic. Ayan oh. Para lang silang plastic na <laughs> laruan. Ayan oh. Grabe no. Parang nasa dagat kapag nakakakita ka ng mga ganyang isda. Ayan, ang daming tao rin dito guys. Ang dami dito talaga bumibili yung yung maramihang yung mga tao talaga na gusto nila ng maramihang isda na ibebenta nila sa iba't ibang lugar. So dito lang sila pumupunta talaga. Yan, goldfish. Yan, makakabili ka na ng goldfish dito guys, twenty-five ang isa. Meron yung pinakamaliit yun. Basta starting at twenty to twenty-five, depende po. Kasi yung pinakamaliit naman na isda ay mabibili mo ng limang piso. So limang piso mabibili ka ng isda guys. Ay, ito oh, ang ganda oh. Para siyang sapsap na iba't ibang kulay.
May mga ganito talagang isda, no? Grabe, no? Kasi yung alam ko lang isda is tilapia tsaka bangus. Charot lang. So ayan guys, ang ganda. Iba't ibang kulay. Ayan, goldfish. So ayan sila ate nagchichismisan. Charot. So ayan guys, oh, grabe. Parang gusto ko na rin mag-alaga ng isda. Pero maselan kasi yan sila. Kailangan ng oxygen kasi guys. Kapag nag-brown out, kawawa, kawawa rin yung mga isda nyo kasi kailangan talaga ng oxygen dyan. Bawal kayo mag-alaga kapag wala kayong oxygen. Lalong-lalo na uso ngayon ang brown out kasi tag-init na. So ayan guys, iikot na naman tayo dito. Titingnan pa natin yung iba't ibang uri ng isda. So ayan, samahan nyo ko guys. Sana nag-enjoy kayo dito sa vlog natin mga idol ha. Manood lang kayo dyan. Stay safe lang, charot. So ayan, ang ganda talaga. Nakakaaliw pagmasdan yung mga isda. Ito arwana, oh, ang laki. Kasama niya ay janitor. Sana may janitor din sa totoong buhay, no, yung nag yung maglilinis ng ano problema, ganon. Charot. <laughs> Charot lang. So ito talaga guys. So, ito yung mga accessories sa aquarium. Ito red fish. Hindi ko alam kung anong pangalan nito, pero ang ganda tingnan guys. Ayan oh. Napakaganda. Oh, napakaganda. Iba't ibang kulay, iba't ibang uri ng isda. Charot. Hindi ko alam kung tubig alat to. Comment down below guys kung nakapunta ka na rin dito sa Cartimar at kung dito ka rin bumibili para alam ko kung sino ka. Charot. Yan, comment down below. Ayan guys. Ayan, palabas na kami mga idol. Dito paglabas ng mga idol ay bilihan naman po ng halaman. Ayan, sa mga mahilig mag-alaga ng mga halaman dyan, mga plantita, plantito. Dito rin kayo bumili sa Cartimar. Napakamura ng halaman nila dito guys. Makakabili ka na ng isandaan pataas na halaman kung anong uri ng halaman yun. Ayan. So ayan guys, dito na tayo sa labas. So napakainit na yun. Binalikan ulit namin yung aquarium. So ayan guys. Ayan, dito na naman tayo. Ayan, naikot natin guys. Sana guys nag-enjoy kayo sa vlog natin ngayon. Ayan, bumalik ulit kami dito. Ay, ang ganda talaga ng betta fish. Ayan oh. Wow, ang ganda. Isa nga lang siya. So, ayan na nga, nag-iisip kami dito kung bibili talaga sila ng aquarium. Ang kinalabasan mga idol ay hindi nga sila nakabili kasi sobrang mahal. Namahalan sila ng aquarium. So ayan yung isa, bulate. Yan yung pagkain din ng isda yan guys. Pero kinakain niya na. Comment down below kung anong pangalan ng uod na yun. Charing. Ayan guys, sana nag-enjoy kayo at hanggang dito na lang tayo. Bye-bye mga idol. Bye-bye.